Ang tinaguriang siyudad ng mga patay o Al-Karafa sa bansang Ehipto. Isang malawak na sementeryo, ilang kilometro ang haba at lapad. Itinaguyod noong mga 7th siglo, ngunit kahit ngayon ay kinikilala bilang sagrado. Ginawang libingan ng mga Muslim scholars, mga imam, mga kalifa, mga elitistang may mataas na katungkulan noong mga sinaunang dinastiya. Ngunit kalaunan ay naging libingan na rin ng mga dukha. Hitik sa kasaysayan at kulturang puno ng kababalaghan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na kamakailan lang ay may nahukay na libingang magbabago sa kasaysayan ng buong lupain. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Taong 2019 nang unang nadiskubre sa bandang itaas ng Cairo, kapital ng Ehipto, ang higanteng libingan. Tanghaling tapat nang nahukay ang bangkay ng isang pamilya at sa kanilang gulat ay natagpuan din ang ilang daang mga nakalibing na mummy. Kumalat ang balita sa natuklasan ng mga eksperto at dinumog ito ng mga arkeologo at mga taga roon upang masaksihan ang sementeryong halos 2,000 taon nang nakabaon. At ngayon ay libo-libong mga turista kada taon ang nakikiusyoso. Sa paglipas ng ilang mga taon, dahil sa kakulangan ng pabahay at labis na siksikan sa kapital ng bansa, maraming pamilya ang pinayagan ng pamahalaang gawing tahanan ang malawak na pantyong. Ineestima na aabot ng mga 5 milyong katao ang nakatahan sa mismong sementeryo. Ngayon, masasaksihan ang isang malaking komunidad puno ng sari-saring kwento.
Ang siyudad ng mga patay ay nahahati sa dalawang pangunahing bahagi. Yung isa ay kilala bilang Hilagang Sementeryo na tinatawag ding Silangang Sementeryo o Karafat Ash-Sharq dahil sa lokasyon nito sa kanan ng mga lumang pader ng lungsod. Ang mas matandang bahagi naman ay ang Timog Sementeryo na matatagpuan sa ibabang banda ng kapital. Mayroon ding mas maliit na sementeryo na nasa itaas ng Bab al-Nasr. Ang isang bahagi ng necropolis ay nasa bundok ni Anubis ng Abydos, isang natural na burol na hugis pyramid na itinuturing na sagrado ng mga sinaunang Egyptians. Ito ang pinaniniwalaang huling himlayan ni Osiris, ang Diyos ng kabilang buhay. Bagamat kinatatakutan noong una at pinagbabawalan ng mamamayang tunguin ang lokasyon, makalaunan ay lumawak ang necropolis dahil sa daang libong patay ang doon ay naihimlay. Ang pinaka-arkitektura ng necropolis ay kapansin-pansin dahil sa kagandahan ng mga disenyo, karaniwan lamang sa relihiyon ng Islam. May mga lumang domeng puntod, inukit na bato, at mabusising kaligrapiya. Marami sa mga libingan ay pag-aari ng mga may matataas na katungkulan. Kung hindi sa pamunuan ng Ehipto, ay mga kasambahay ng mga kalif ng sinauna. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit mahalaga ang lugar para sa Islam at para sa lahat na rin ng mga taga roon. Gayunpaman, ang katayuan ng syudad ay isang trahedya puno ng kahirapan. Subalit isa itong patunay sa kakayahan ng tao na mabuhay, kahit sa kapitbahay ay mga bangkay. Pinapanatili ng mga residente doon ang kalinisan ng mga libingan. Iginagalang ang mga banal at sagradong puntod na puno ng mga alaala. Ang syudad ay namumuhay ng tahimik sa piling ng nakaraan. Sa mga taga roon, ang araw-araw na tanawin ay karaniwan na. Subalit sa mga bumibisita, pansin ang nakamamanghang syudad at madadama ang kasaysayan nitong tila nakalimutan na. Magigising ang isa sa ingay ng mga bata sa kalye, katulad din sa ibang mga lungsod na ang mga kalalakihan ay nagtatrabaho at mga ginang na naghugas ng plato. Ang kakaiba sa lugar ay ang mismong syudad na puno ng mga malalaking museleo at mga puntod. Yung iba ay may nakatira sa loob mismo ng mga museleo habang nasa gitna yung pinakapuntod. Katabi lang ang kusina at malapit lang sa kubeta at banyo. Meron pang nagtayo ng maliit na negosyo at ang museleo ang kanyang opisina. May mga parke ding makikita pero hindi gamit sa palaruan ang nandoon.
Mga puntod ang pinagtataguan kapag naglalaro ng tagu-taguan. Ayon sa kasaysayan, nang itinaguyod ni Amir ibn Alas ang Fustat noong 7th siglo, kasabay na itinayo ang higanteng sementeryo. Tapos, ilang dinastiya ang tumira doon sa loob ng maraming taon. Ang dinastiyang Fatimid noong ika-10, ika-11 at ika-12 siglo. Ang dinastiyang Mamluk noong ika-13, ika-14, ika-15 at ika-16 na siglo. Pagdating ng mga Ottoman, patuloy na ginamit ang lugar bilang kanilang libingan. Bagamat hindi na kasing engrande ng dati, dahil kahit ang mga mahihirap at mga namatay na sundalo sa gera ay doon na rin inilibing. Gayunpaman, nananatili itong sagrado para sa lahat ng mga Muslim. Kaya nagpatuloy ang tradisyong paggunita sa mga yumao sa pamamagitan ng dasal at pagdalaw ng mga naiwan. Ngunit isang malaking pagbabago ang dumating noong mga taong 1900s. Dito unti-unting nagbago ang City of the Dead. Dahil sa urbanisasyon at kakulangan ng pabahay, unti-unting sinakop ng mga dukhang tagalungsod ang pantyong. Ang mga dating tahanan ng mga patay ay naging kanlungan ng buhay. Ang mga silid at bakuran ng mga musoleo ay ginawang bahay. At sa paglipas ng mga taon, nabuo ang malaking komunidad na may sariling paaralan, mga tindahan at maliliit na negosyo katabi ng mga puntod. Nabuhay muli ang lugar nang inulat ngayon lang buwan ng Abril 2025 sa The Mint na isang puntod ang nadiskubre sa City of the Dead ng Ehipto. Ang libingan ay may lalim na 7 metro, may 3 silid sa loob, gawa sa apog. Sa unang tingin ay wala namang kakaiba hinggil sa natagpuan. Pero ayon sa balita, ito ay may tanda na 3,600 years old. Kung ang City of the Dead ay itinayo noong taong 642, ibig sabihin lang ay higit sa 1,000 taon ang tanda nang natagpuan kumpara sa mismong syudad.
Ang nahukay na libingan ay magbabago hindi lamang sa kasaysayan ng syudad, pati sa kasaysayan ng buong bansa. Di hamak na mas matanda pa ito kaysa sa mismong lungsod ng mga patay, at ang nahukay ay itinatayang mula pa sa panahon ng mga sinaunang dinastiya. Ayon sa CNN Science Edition, ang natagpuan ay ang puntod ng misteryosong nawawalang hari ng Ehipto. Sinabi na ang nadiskubre ay isang hari sa panahon na tinatawag nilang Intermediate Period mula 1640 hanggang 1540 BC ng Abydos Dynasty. Ang dinastiya ay misteryoso sapagkat ang pangalan ng mga hari noong panahon nito ay hindi nakalagda sa kahit anong listahan o hieroglyphic ng mga pyramids. Bagamat maraming bagay ang nahukay mula sa panahon ng Abydos Dynasty, hindi magilap ng mga eksperto ng Egyptology ang detalye hinggil sa mga namuno noon. Kakaunti pa lang ang nalalaman ng mga archaeologists tungkol sa misteryang dinastiya ng Abydos. Pero taong 2014 nang unang nadiskubre ng mga arkeologo ang isang libingan ni Haring Senebkay na pinaniniwalaang mula din sa Abydos Dynasty. May mga naniniwala na ito ay namuno sa rehiyon noong panahong nahati ang sinaunang Ehipto sa mga magkakalabang kaharian. Mahiwaga ito dahil wala din siya sa listahan ng mga hari ng Ehipto. Kahit nga isang kwento hinggil kay Senebkay ay hindi nabanggit sa mga nakatalang kasaysayan. Bagamat magkaiba ng sukat ang libingan ni Senebkay at sa misteryosong hari. Magkapareho ito ng disenyo, pareho ng palamuti at mga ukit sa bato. Ganun pa man, hanggang ngayon ay nananatiling misteryoso ang dinastiya at hindi pa rin maunawaan ang tunay na dahilan kung bakit hindi isinama sa kasaysayan ang pangalan ng mga hari ng Abydos. Anong aral ang mapupulot dito? Nananatiling mahiwaga at misteryoso ang mga haring nakaligtaan na ng kasaysayan. Mga namamahinga sa kanilang huling hantungan ng City of the Dead. Pero ngayon ay muling nakikilala. Sa ilang milyong naninirahan sa loob ng mga museleo at sa mga katabing puntod, mga bata at matatanda, ang buhay ay sadyang mahirap. Pero ang kinabukasan ay simple lang para sa mga taga-roon dahil ito ay naghihintay sa lupang kanilang tinatapakan. Marahil sa hinaharap, marami pang hari na wala din sa mga kasulatan ang naghihintay na matagpuan. Ang kanilang katahimikan ay malapit na mahukay. Ang sabi nga, for death is no more than a turning of us over from borrowed time to eternity.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.